Hindi ka niya maalis sa isipan. At nangyayari ito araw-araw. Nagigising siya at ikaw ang nasa isip niya. Matutulog siya at ang huling iniisip ay tungkol sa'yo. Habang natutulog ka, nandyan siya, nagre-review ng feed sa cellphone, tinitingnan ang mga larawan mo, walang lakas ng loob na pindutin ang i-send. Pinagmamamasdan ka lang niya. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit hindi ito totoo. Ang talagang kailangan niya ay tapang. Tapang upang harapin ang nararamdaman, tapang upang aminin na hinahamon mo siya, na nakikita mo ang kanyang mga bahaging itinatago niya sa lahat. Ang totoo, nahulog siya sa iyo sa paraang hindi pa nangyari kani-kanina. Naalala mo ba ang usapan niyo? Tinalakay mo ang mga bagay na nagpa-expose sa kanya. Hindi niya inaasahang magbubukas siya ng ganon, ngunit nang magsalita ka, may nagbago. Direkta ka, totoo, at pakiramdam niya'y naging mahina siya. Hindi siya handa para dito. Ngayon, habang sinusubukan niyang mag-move on, sumasama siya sa ibang tao. Lumalabas, nag-enjoy, kunwaring okay lang ang lahat. Ngunit sa gabi, kapag tahimik na ang bahay, pangalan mo ang bumubulong sa isip niya. Nais niyang hindi maramdaman ito, ngunit hindi niya maiwasan. Kailangan niya ng iyong pag-aruga, ngunit nananaig ang takot. Alam mo ba ito? Nararamdaman mo ang natatanging pagkawala niya. Napansin mo kung kailan siya lumayo. Yaong pakiramdam na may nawawala na pinutol mula sa ugat. Hindi nagkakamali ang instinto. Ang malupit na katotohanan ay talagang namimiss ka niya. Takot siyang ma-reject at maipakita ang kanyang insecurities. Tinuturing ka niya bilang ang taong kayang gibain ang kanyang mga pader, at nakakatakot ito para sa kanya. Ang takot na ito ang pumipigil sa kanya. Naiisip ka niya, ngunit wala siyang lakas ng loob na lumapit, walang tapang na gumawa ng unang hakbang. Kaya sa halip na kumilos, nanatili siyang nakatayo, pinapanood ang buhay na dumadaan sa labas. At ikaw naman, patuloy ang iyong rutina. Samantalang ikaw, nagtataka kung bakit hindi siya nagsalita. Minsan pakiramdam mo na parang naghihintay ka ng isang senyales, isang mensahe, isang kilos mula sa kanya. Pero ang realidad ay siya ay nag-uunahan ng iba't ibang damdamin nang hindi alam kung paano ito ipapahayag. Ang inaasahan mo ay nagiging pagkabigo. Samantala, ilang beses na siyang nagsulat at nagbura ng mga mensahe. "Hi, kumusta?" Iniisip niyang napakatanga ng ganitong pagsisimula pagkatapos ng katahimikan sa pagitan niyo. Pasensya na, tila mahina, parang hindi nito kayang ayusin ang lahat. Ang katotohanan ay hindi niya alam kung paano humingi ng tawad sa lahat ng hindi niya ginawa at sa hindi pagpanig sa'yo. At tuwing nakikita ka niya na nakikipag-ugnayan sa iba, nakakaramdam siya ng kirot sa dibdib. Inihahambing niya ang sarili sa iba at alam niyang walang sinuman ang may koneksyon tulad ng sa inyo. Bawat tawa, bawat usapan, bawat sandali ay natatangi, at labis siyang nagsisisi na hindi niya ito pinahalagahan sa tamang oras. Siya ay nakakulong sa isang siklo ng pag-isip tungkol sa iyo, at ito ay masakit.
Nakikita niya ang sarili sa iba't ibang mga eksena, iniisip kung paano kung magkasama kayo, kung paano kung muli ka niyang mayakap. Pero ang realidad ang umaagaw, ang takot na mabigo, ang takot na hindi mo na siya gusto. Ang panloob na pahirap na ito ang nagpapanatili sa kanya sa parehong lugar, nakatali sa pride at kawalan ng tiwala sa sarili. Samantala, ikaw ay patuloy na namumuhay. Tinitingnan ang cellphone, nagtatanong kung iniisip ka pa rin ba niya. At alam mo ba? Naiisip ka niya. Pero iyon mismo ay hindi nagbabago ng sitwasyon niyo. Nananatili siya sa parehong lugar, naghihintay ng paglipas ng oras at darating na tapang. At ang katotohanan ay alam niyang nawawalan na siya ng pagkakataon na makasama ka. Nagsisisi siya na hindi siya nagdesisyon ng mas maaga. Sa kaibuturan, alam niyang napakahalaga mo at ang koneksyon na iyon ay hindi basta-basta ulit dumarating sa buhay. Pero ang pride at takot ay patuloy na umaalipin sa kanya. Ikaw, naghihintay lang. Samantala, ang oras ay nagdaraan, at sa bawat araw na lumilipas, lumalaki ang distansya sa pagitan niyo. Isang hindi magandang katotohanan. At ang konklusyon ay alam naman niyo na, kahit nag-aalangan pa kayong kumilos. Iniisip ka niya ngayon. Totoo ito. Hindi ka niya matanggal sa isipan niya. Nariyan lang siya, nawawala sa mga hungkag na pangarap habang ang gabi lumilipas. Sa pagitan ng pagsilip sa kanyang telepono, binubuksan niya ang iyong mga larawan, ngunit hindi siya nagmemensahe. Tinitingnan ka lang niya. Ganito ang nangyayari sa mga oras na ito, habang natutulog ka at siya'y lumulublob sa mga alaala. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang totoo, wala siyang lakas ng loob. Lakas ng loob na harapin ang inyong mga nabuo. Nararamdaman niya ang bigat ng iniwan niyang nakabukas, at ito ay kinakalawang sa kanyang kalooban. Natakot siya dahil hinawakan mo ang bahagi ng kanyang sarili na walang ibang nagkaroon ng lakas ng loob na hawakan dati. Sa mga pag-uusap niyo, hindi ka lang nakinig, ngunit nakita mo rin ang higit pa sa ibabaw. Natakot siya, tumakbo, nagsarado. Ngayon, may iba siyang kasama, sinusubukang puno ang puwang na iniwan mo. Pero kapag sumapit ang hating gabi, napagtanto niyang wala itong kapantay sa'yo. Sinusubukan niyang baliwalain, ngunit ikaw ang hindi nawawala sa isipan niya. Alam mo ito dahil sa isang malalim na bahagi sa loob mo, naramdaman mo na ang koneksyon. Napansin mo kung paano ka tinitingnan niya ng kakaiba, na para bang nais sabihin ang lahat, ngunit hindi makalabas ang mga salita. Nakita mo ang kislap sa mga mata niya, kahit na sinusubukan niyang itago ito. Hindi mo lang ito iniisip. Maaari niyang magpabigay wala ng parang okay lang ang lahat, ngunit ang mga walang tulog na gabi ay patunay ng tunay niyang nararamdaman. Nakikipaglaban siya sa panloob na hirap at, sa kaloob-looban niya, alam niyang ikaw ang nagdudulot ng lahat ng ito sa kanya. Ang brutal na katotohanan ay, sa kabila ng mga salitang sinabi niya, siya ay ganap na naliligaw ng wala ka.
Natatakot siya, takot ipakita kung sino ba talaga siya. Takot sa kahinaan. Tinatago niya ang mga nararamdaman na tiyak na magpapahina sa kanya kapag ikaw ang kaharap. Kapag tumingin siya sa salamin, kinikilala niya ang sarili bilang isang bigo sa hindi pagharap sa kung anuman ang mayroon kayo. Samantala, narito ka, ipinagpapatuloy ang iyong buhay, ngunit laging may alinlangan. Laging iniisip kung siya ay nag-isip tungkol sa iyo, kung miss ka niya. Isa itong pahirap. Iniisip mo kung may nararamdaman pa rin ba siya, o kung basta na lamang siyang nagpatuloy na parang wala nangyari. At ang sagot ay hindi siya nagpatuloy. Siya ay naipit sa isang emosyonal na paikot-ikot na gulong, habang ikaw ay nagpapatuloy sa pag-usad. Inisip na niya kung paano kung magkikita ulit kayo. Bawat senaryo na pumapasok sa isip niya ay punong-puno ng malalim na pagnanais, ngunit wala ni isa man sa mga ito ang nagiging aksyon. Maraming salita ang natitigilan sa kanyang lalamunan at, sa bawat mensahe na sinusulat at binubura niya, lalo siyang napapariwara. Hi! Kamusta, ay hindi sapat, at pasensya na, ay tila isang sampal sa mukha ng kung ano talaga ang nangyari. Inihahambing niya ang sarili niya sa iyo. Wala nang ibang makakapantay sa iyo. Ang mga relasyon na tinangka niyang buuin ay walang lalim, walang init na hatid mo sa kanyang buhay. Tumingin siya sa iba at nararamdaman niyang nasasayang ang oras niya. May emosyonal na pagod na kanyang tinatago, ngunit hindi niya ito malabanan. Ang mga pag-uusap na nagkaroon kayo ay hindi pa rin nawawala sa kanyang isip. Bawat tawa, bawat mahabang tinginan, lahat ng ito ay nagiging isang dala-dala niyang pabigat. Walang paraan para makalimutan. At ito ang kumakain sa kanya bawat araw, habang pinipeke niya na ayos lang siya. Siya ay naghihintay ng isang senyales, isang pagkakataon para maitama ang sarili. Ngunit hindi niya naiintindihan na pagod ka na sa ganitong laro. Gusto mo ng kaliwanagan, ngunit siya ay patuloy na nagpapaligoy-ligoy. Ang takot na matanggihan ay nagpaparalisa sa kanya. Nararamdaman mo ang kanyang pag-aalinlangan, isang uri ng desperasyon sa kanyang mga hakbang, at ito ay lalong nagpapataas ng iyong paghahanap ng sagot. Samantala, patuloy mo nakikita ang kanyang mga mensahe na hindi sinasagot, ang kanyang kawalan na sumisigaw sa bawat sulok na kinalakaran niyo dati. Tinatangka mong humanap ng ritmo. Ngunit ang alingawngaw ng kanyang kawalan ay isang parating na bagay. Paano kung nagkaroon siya ng lakas ng loob? Paano kung sinabi na niya lahat ng ito sa isang pagkakataon kung saan ang dinamika sa pagitan niyo ay maaaring magbago? Inisip mo na ba kung ano ang isasagot mo, hindi ba? Pero mas pinipili niya ang katahimikan, kahit alam niyang ito ay nakakasakit sa inyong dalawa. At ito ay masakit.
Alam na niya na ang mga kilos niya ay mas malakas kaysa sa kanyang mga salita. At sa gayon, patuloy ang paglipas ng oras. Siya ay lumulubog sa isang rutina nang hindi napapansin na ang oras na lumilipas ay isang pagkawala para sa kanilang dalawa. Ang buhay ay nagpapatuloy, pero kayo ay nakatali sa parehong spiral, hindi alam kung paano makakaalis dito. Ang katotohanan ay, gaano man siya subukan kumilos na parang hindi kanya gusto sa kanyang buhay, ang realidad ay nandyan ang pagmamahal, nakaantala ng takot at pride. Samantala, ikaw ay naghihintay, madalas na nag-aalala, nagtatanong kung siya ay magdedesisyon balang araw at maisip na ang talagang gusto niya ay ikaw. Ngunit, hanggang doon, ang natitira lang ay ang katahimikan sa inyong pagitan. At alam mo na ito. Binabasa niya ang iyong mga mensahe, pero hindi kailanman nagpadala ng sagot. Habang ikaw ay natutulog, naroon siya, nakatutok sa screen ng cellphone, binabalik tanaw ang mga pag-uusap niyo. Binubuksan ang history ng mensahe niyo at nagtatanong kung bakit wala siyang lakas ng loob na panatilihin ang komunikasyon. Siya ay dinudurog ng pagdududa, ng takot na buksan ang puso at ipahayag ang nararamdaman niya. Sinabi niya na okay lang siya. Nagsinungaling siya. Ang nararamdaman niya ay isang kalituhan na hindi niya maisalita. Habang sinasabi niya ang tungkol sa mga bagong pakikipagbakasyon at mga taong pumapasok sa buhay niya, sa loob-loob niya, siya ay walang tiwala. Wala ni isa man ang lumapit sa kung ano ka. At alam mo ito dahil mayroon kang sixth sense para maintindihan ang mga bagay. Nararamdaman mo kapag nag-iba ang tono ng kanyang boses, kapag nawawala ang tingin niya sa'yo. Bawat tawa niya sa isang bagay na iyong sinabi, ay isang pagtatangka na itago ang sakit sa loob niya. At hindi ka nag-imagine, talagang nilalabanan niya ito. Ang brutal na katotohanan ay takot siya sa koneksyon na meron kayo. Nakarating ka ng masyadong malapit. Alam niya na walang ibang katulad mo sa buhay niya. Ang intensity ng pinagsamahan niyo ay kinatakutan niya. Kaya, sa halip na harapin ang kanyang nararamdaman, nagtatago siya. Samantala, nagpatuloy ka, sinusubukan hanapin ang kapayapaan. Mas palaging may buhol sa sikmura, naaalala ang mga pangakong hindi natupad. Sanay kang makita yan sa kanyang mga mata, ang pagnanais na may halong pag-aalinlangan. Ngunit ang taong ito ay bihasa sa pagtatago ng kanyang tunay na nararamdaman. Gusto niyang lumapit, ngunit ang sakit ng pagtanggi ay mas matindi kaysa ang kagustuhang makasama ka. At sa bawat araw na lumilipas, siya, nararamdaman niyang siya'y mas naiipit sa isang siklo ng panghihinayang. Lumalabas siya kasama ang iba tao, ngunit sa anumang oras ay hindi nila kayang mahawakan ang puso niya tulad ng ginawa mo. Binabalikan niya ang mga alaala, nakikipag-usap sa mga kaibigan tungkol sa kung paano naging napakabilis ang lahat.
Iniwan mo siya ng isang marka na huli na niyang iniisip. Paano kaya kung nandoon ka sa mga sandaling dapat sana ay masaya? Ang katahimikang likha niya ay sumisigaw na para sa'yo. Tumigil ka nang maghintay sa kanya, ngunit patuloy siyang nakahawak sa ideya na isang araw ay magkakaroon siya ng tapang. At, sa kaloob-looban, siya'y nagsasalita sa sarili niya, "Mamaya, kakausapin kita." Ngunit ang mamaya ay hindi dumarating. Bawat mensahe na niya inaiisip ipadala ay nagiging bigat na hindi niya kayang dalhin. Nasa kanya ang mga numero ng iyong telepono, ngunit nag-atubili siya sa pagtingin. Nawawala ang mga salita habang siya ay nag-aalangan sa pagitan ng gusto niya at ng kanyang kinatatakutan. Ang pride ang pumipigil sa kanya upang umaksyon at gayon ang oras ay nagdaraan. At ikaw? Ikaw ay pilit na inaalaala kung paano hindi maramdaman ang pagkawala na ito, ngunit mahirap. Ikaw, nararamdaman ang kanyang presensya kahit na malayo. Ang koneksyon na ito ay hindi madaling maglaho. Bawat beses na may nakikita kang nagpapaalala sa iyo, ang puso mo'y bumibilis at tinatanong mo ang sarili, iniisip niya pa rin kaya ako? At ang sagot ay, ngunit hindi nito binabago ang sitwasyon. Siya ay natitigilan, habang ikaw ay nagpapatuloy, nabubuhay ang iyong buhay, ngunit sa bawat hakbang na gawin mo, ang sakit ng kanyang kawalan ay naroon pa rin. Alam mong dapat sana ay may ginawa siya, ngunit ang mga salita ay bumabara sa lalamunan. At ang totoo'y alam mo na ito noon pa man. Ang koneksyon na mayroon kayo ay hindi madaling limutin, ngunit siya ay nakakulong sa takot na lalong nagpapalaki sa agwat sa inyong dalawa. At sa fundo, alam nilang dalawa na ang nararamdaman nila para sa isa't isa ay totoo, ngunit ang takot ang patuloy na nagiging hadlang na pumipigil sa anumang pag-usad. At alam mo na yon. Iniisip ka niya ngayon. Sa mismong sandaling ito. Kinuha niya ang kanyang cellphone, tinitingnan ang iyong mga larawan, at ang ginagawa niya ay tinitingnan lamang. Wala siyang ipinapadala, ngunit sa loob niya, ang katotohanan ay hindi niya kayang tigilan ang pag-alala sa iyo. Nagigising siyang iniisip ka, at kapag ipinikit niya ang mata para matulog, ang iyong mukha ang lumilitaw. Habang natutulog ka, nandoon siya, iniimbak bawat imahe, bawat alaala, ngunit walang lakas ng loob upang kumilos. Sinabi niyang kailangan niya ng oras. Ngunit iyon ay kasinungalingan. Ang kailangan niya talaga ay harapin ang kanyang nararamdaman para sa iyo. Natatakot siya. Binuksan mo ang bahagi niya na walang ibang taong nakaabot.
Nakita mo ang likod ng ibabaw, likod ng mga salita na sinusubukan niyang gamitin upang maprotektahan ang sarili. At alam mo iyon dahil naramdaman mo ang panginginig sa iyong tiyan tuwing sinasabi niya ang hindi niya nararamdaman. Alam mo kung kailan siya umiwas ng tingin. Kapag ang kanyang mga salita ay hindi tumutugma sa kanyang mga kilos. Napansin mo yon at hindi ka nag-isip lamang. Napansin mo kung kailan siya nagsimulang lumayo, kung kailan naging madalang ang mga ngiti. Itinago ng taong ito ang isang mensahe na hindi niya kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na ipadala. Nararamdaman niya ang paninikip ng puso sa mga sandali ng kalungkutan, ninanais na sana nandoon ka. Sinusubukan niyang mailihis ang sarili sa ibang tao, ngunit ang totoo, walang sinuman sa kanila ang maikukumpara sa iyo. Siya ay nabubuhay sa isang siklo ng mga pagtatangka at pagkakamali, ngunit ikaw ang tanging nais niya talaga. Ang brutal na katotohanan. Siya ay natatakot. Takot na magbukas sa iyo, takot na masaktan, takot na hindi sapat. Ayaw niyang ipakita ang marupok na panig, ang palaging nagtatago sa likod ng mga ngiti at biro. Ang kanyang kalungkutan ay sumisigaw ng iyong kawalan. Lumabas siya kasama ang ibang tao, ngunit ang mga labas na iyon ay hindi napupuno ang puwang na iniwan mo. Tumakas sa realidad na ito, pumupunta siya sa mga party, gumagawa ng bagong mga kaibigan, sinusubukang magsaya. Ngunit ang bawat kasiyahan ay nagtatapos sa mga alaala mo, sa mga sandaling siya ay pega nag-isip ano kaya kung. Ang katahimikan sa kanyang kama ay napakariri. At nagtatanong siya kung iniisip mo pa rin siya gaya ng iniisip ka niya. Samantala, ikaw ay nagpapatuloy sa iyong buhay. Naghihintay ng isang tanda, isang salita, kahit ano, na magdadala ng kaliwanagan. Tinitingnan mo ang cellphone mo, naghihintay ng isang mensaheng maaaring hindi dumating. At mas masahol pa. Habang siya ay nag-entertain ng mga panandaliang relasyon, alam mong ikaw ang hinahangad niya. Hindi siya nagkaroon ng tapang na makipag-ugnayan. Alam niyang naging hindi siya patas sa iyo at karapat-dapat ka sa higit pa. Maraming beses na siyang nagtangkang magsulat ng mga mensahe. Bawat pagtatangka ay nauwi sa basurahan dahil hindi niya alam kung paano mag-sorry. Alam niyang kailangan niyang maging tapat, ngunit ang pride niya ang pumipigil sa kanya. Ang pag-aatubili na ito ang kumakain sa kanya. Bawat araw na lumilipas, sinasabi niya sa sarili na kaya kanyang kalimutan, ngunit ang kabaligtaran ang totoo. Nakatatak ka sa isip at puso niya. Alam niyang espesyal ka. Kinikilala niya na ang koneksyon niyo ay hindi isang bagay na nangyayari ng dalawang beses. At kasabay nito, pakiramdam niya ay natrap siya sa kanyang sariling kawalan ng kumpiyansa. Ang pride ay isang harang na naglalayo sa kanya. Sa iyo at bawat pagkabigong magsikap, ang takot ay lumalago.
Naroon siya, pinagmamasdan ang iyong buhay mula sa malayo. Curious siya kung sino ang iyong nakakasama, ang mga ginagawa mo. Takot siyang malaman na ikaw ay naka-move on na, na may natagpuan kang ibang tao na nagkaroon ng tapang na wala siya. Ang totoo, kahit sa katahimikan, mahal ka pa rin niya, pero hindi niya alam kung paano ipapahayag ito pagkatapos ng mahabang panahon ng hindi pakikipag-ugnayan. At samantalang lumilipas ang panahon, ang pagkakataon sa pagitan niyo ay naglalaho. Alam niya ito. At ang sakit ng manatiling nakatigil sa kanyang mga pagkakamali ay lalong tumitindi. Nais niyang magkaroon ng tapang. Nais ka niyang makuha muli, ngunit siya ay nakakulong sa kanyang sariling takot. At bawat araw na lumilipas, mas lalo niyang tinatanggap na ang pagkakataon na itama ang lahat ay naglalaho. Sa huli, ang totoo ay pakiramdam niya ay nawawala siya. At alam mo na ito.